Ayan, talakitok po ito mga kusinanay. Ayan po siya. Ayan, talakitok na iling green, pechay, kamatis, sibuyas saka luya. Ayan po. Ito na pong ating magpakulo muna tayo mga kusinanay ng tubig. Everyone, good morning po. Kumukulo na po ang ating luya. Ayan po, luya muna. Tapos, sibuyas. Mamaya na po yung kamatis mga kusinanay kasi madaling ano po yan. Mamaya-maya na po konti yung ba kayo? Ayan, inuna ko po ang luya at saka sibuyas. Unang asin mga kusinanay. Ayan po mga kusinanay. Tayong muna ng ulit. Mamaya na natin lagay yung ating isda kasi medyo ng fish. Ayan. Itang ating, ayan po. Masarap po siyang sabawan. Ayan. Sunod na rin natin ang sili. Mga kusinanay, ayan po siya. Hindi ko po siya inano. Inano ko, sinabay kanina sa sibuyas sa kabawa, ay luya. Ayan, parang pinaka toppings niya na rin. Tayo maglagay ng patis mga kusinanay. Pero po, depende po sa inyo ano po panglasa niyo mga kusinanay. Ayan po, ilagay dahon ng pechay. Ayan po mga kusinanay, luto na po siya. Baka gusto niyo pang panoorin mamaya ang aking ukoy with vegetables, with mixed vegetable, veggies. Sunod ko na rin po dito mamaya. Ayan, thank you so much. Di, tumutunog yung cellphone. Thank you so much po sa... Ayan po, thank you so much. Susunod ko na po mamaya ang aking ukoy with veggies, veggie mix.